Pumindot ng GoPro.
Ibig sabihin,
Ah, ganso, ganso! <laughs> Ay, kapoy na talaga.
hmm? Tangina ka, puro kagat ka lang. Yun!
one hundred meters, one hundred twenty meters. Ayan, dahil sa lalim, nagpa-rescue muna tayo. Papatulong muna tayo magpa-retrieve <laughs> sa bata-bata. Sobrang lalim talaga, nakakangalay. Ah.
Ang lambot ng ano ko eh. Kinakagat mo.
Bagaong yan.
<laughs>
<laughs>
Ay, nagalunggong ko din.
Dumayo ng lubang para magbagaong, ano? Substitution again. Ayun! Nakita ko na isda ko.
Ay, ang laki!
Uh.
Size.
Uh. Good. Hindi ba alang? Hindi ba alangan?
Kaya ba, bidbid?
<laughs> Dumayo ng bitbit dito. Yay!
Bitbit Master ba ito?
Whew. Anong pangalan nito? Anong title ng isdang to? Sagisi. Nice, di na mapapalo ni Missus